Alam niyo po ba na ang ulam na ito ang pinakamasarap at popular na ulam ngayon sa buong mundo? Kahit mura-mura lang po ang mga sangkap pero grabe naman ang papuri. Nakaka proud. Madalas talong lang po at itlog ang panglahok. Pero yung iba katulad ko na naglalagay na rin po ng kung ano-anong natirang rekado sa refrigerator para magamit at hindi masayang yung mga tira-tirang ulam. Malabumbilya po ang talong na gamit ko. Nilaga ko lang at pinalamig at tinusok-tusok ko po ng tinidor para lumabas yung tubig. Nilapirot ko ng kaunti para po maging korting abaniko. At ang panglahok alamang po. Wala pong Pinoy na alamang dini sa Chicago. Ang ginagamit ko ito, Korean na alamang na sobra po ang alat. Kaya madalas, binababad ko muna sa tubig po at nilalagyan ko ng suka, tsaka ako sasalain para matanggal po yung alat. Ginisa ko lang po sa maraming bawang, tapos maraming sibuyas na mura. Tsaka ako sinama ang alamang na wala ng alat. Hinalo ko po sandali at pinalamig, tsaka ako nilagyan ng harina. Para po sa iba na medyo nahihirapang gawin ang ulam na ito, panoorin niyo po at madali lang naman. Mainit na mantika, ilagay ang filling sa loob ng talong, ilubog ang talong sa binating itlog, at saka po iprito. Hayaan niyo po munang manikit at maging tostado yung isang side, tapos ibaliktad niyo po pagkatapos po ng mga 2-3 minuto para tuluyang maluto yung alamang. Yan ang ulam na pwedeng gawin ng pangmayaman dahil sa filling, pwede rin pong gawin pang simpleng buhay katulad natin. Kaya alamang lang po ang ginawa kong panloob para kayang-kaya ng bulsa. Tatlong bukilyan talong nga lang po ang ginawa ko para maging easy para sa inyo, pero palagay ko gets na gets nyo na po ang message ko na madali lang ang paggawa ng tortang talong na may alamang. O ito pa po ang isang torta version na ginawa ko nung makaraang araw. Ito po, nagisa lang po ako ng bawang, sibuyas, nilagyan ko po ng red bell pepper at bangus po ang nilagay ko. Hinimay ko yung bangus, tinanggal lang po ng tinik at saka dito, diretso ko na po ang pagtotorta. Panoorin nyo na lamang. Isunod na natin itong ating tokwa, toyo o patis at pamintang durog. Sasama ko na po itong ating sibuyas na mura. Magandang tignan, no? Papatayin ko na po yung apoy. Ito po yung tatlong itlog na binati ko habang ginigisa natin yung ating bawang sibuyas kanina. O tsaka po natin isama itong ating tokwa at tsaka po yung ating galunggong na hinimay-himay na may konting siling pula. Painit po tayo ng marami-raming mantika at nilagyan ko po ng kalahating tasang harina itong ating pinagsama-samang rekado. Tinutorta ko po ire. Hayaan nyo munang maluto yung ilalim bago nyo paliguan ng mantika yung ibabaw. Sa makatuwid po, mga 6 na minuto ko itong ipinrito, tinusta ko talaga ng mabuti para po masarap at medyo may kagat at malutong yung ibabaw. Ilalagay ko na po itong ating kamatis. Ito pong kamatis na ire, medyo hinog na hinog na kaya dinesisyonan ko nang isama rito sa ulam natin ginagawa para maraming sabaw. Pamintang durog. Patis po din ang ilalagay ko, 2 kutsara. Maglalagay po ako nito, shrimp cube. Tunawin po natin yan. Lalagyan ko na po ng sabaw. O, ito po yung 2 tasa ng tubig pero hindi ko po ilalagay lahat.
Kuluin po natin at nang matunaw yung ating shrimp cube. O ngayon kumukulo na po, maglalagay po tayo ng multi-purpose o all-purpose cream. Isang maliit na lata lang po ang aking inilagay. Alam nyo, mas mainam po kung sa huli, lalagyan nyo po ng dahon ng malunggay para kumpleto na po sa sustansya. O hindi pa tayo tapos dyan ha, sandali lang po. Katamtaman na lang po ang apoy at may cream na po tayong inilahok eh, baka po makurta pag malakas yung apoy. Lagyan niya po natin ng gisante sa lata. Paborito ko yan. Nabibili po yan sa palengke eh. O tikman nyo na po. Ayos na po ito. Sandali lang po ha. O lagyan po natin ng cheese. Grated Parmesan cheese po ito kung meron lang naman kayo sa refrigerator para creamy-creamy po ang dating ng ulam nyo. At paggayak na po ang pamilyang kumain eh, tsaka nyo po ilagay ang ating tortang galunggong with tokwa. Ayos na ayos po yan. O kayo na po bahalang dumiskarte kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili nyo sa palengking mura at madaling lutuin, yun po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!